What's up everyone? So simula po dito sa puso ng Norzagaray, ako pa rin ang inyong Ahenteng Bisaya. So sa ngayon nandito po tayo sa isa din naman naming project dito po sa May Trinidad. So ito po ay dinidevelop bilang residential lot. Halos ito po ay bungad lang pagka galing po kayo sa May Quirino Highway. Halos mga 15 minutes drive lang po siya. So as in tabing-tabi po siya ng Barangay Road. So itong Barangay Road po ay dinidevelop ngayon at lalawakan po siya. Ito po sa ngayon hindi nyo pa masyadong ma-appreciate dahil hindi pa po nalinis. Pero ito po ay may part po siya na patag, may part po siya na medyo slant konti. Pero ito po ay i-develop. So ang kagandahan po dito ay lalagyan po siya ng mga drainage. Yan. Then yung kalsada po dito is 5 meters wide. Pag mga residential road, residential lot po namin is 5 meters wide lang po yung kalsada niya. So pwede naman po siya two-way po siya. Then ito naman yan as in tabi po siya ng school, elementary school. Yung high school naman dito siguro mga 5 minutes drive lang po papunta po sa National High School. Pagka may college naman kayo, mga 15 minutes drive lang po. 15 to 20 minutes drive po, nasa Bestlink College na po kayo. So napakarami po ditong mga tourist spot. Halos malapit po ito sa Bitbit River. Siguro mga 15 minutes drive din po papunta po sa Bitbit River. Halos mga 5 minutes drive papunta naman sa Ipo View Deck. So sa mga mahilig po mag pasyal-pasyal. Then, may pinakamalapit din po na magandang resort po dito is Maramo River. So ito po yung tinatagong Little Palawan po dito sa may San Mateo, Norzagaray, Bulacan. So itong property po namin is nagkakahalaga lamang ng 3,500 per square meter. 3 taon nyo po siya babayaran. So pagka gusto nyo na po siya gamitin, mag 30% down payment po kayo. Ang down payment po dito is payable din po siya ng 3 buwan. So kung mga hindi naman po kayo nagmamadali, pwedeng pwede po installment po yung down payment. Sa mga may budget naman, pag gusto nyo pong makatipid, so, pag gusto nyo naman medyo malaki-laki po yung discount nyo, pwedeng pwede po dito yung spot cash. At saka ito pong property po namin is titulado po siya. Updated po yung tax declaration po nito. Lahat po ng mga legal documents po is sa office po. Sa office po ipaprocess. Sa office nyo din po makikita yung copy po ng titulo nito. So sa mga gusto po mag-site viewing, so open po kami simula po ng alas 9 ng umaga hanggang alas 2 po ng hapon. Libreng-libre po ang tripping po dito, ang site viewing po. So mayroon po kaming service araw-araw po yan. Monday to Sunday po siya. So ito po ay halos Napakalapit lang po nito sa San Jose del Monte, Bulacan, itong Norzagaray na to. Katabing-katabi po siya ni San Jose del Monte, Bulacan. So imagine nyo naman, dati napakamura din ng property po sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa ngayon, ang 50 square meter nila, 80 square meter nila, nagkakahalaga na rin ng milyon. So pagka gusto nyo kumuha ng mas mura habang ganito pa siya, habang hindi pa po nadidevelop, dito na po kayo, mag-avail na po kayo. Kasi once na na-develop ito si Norzagaray, ito'y tataas at tataas na rin. At saka napakataas na rin po yung, tumataas na rin po yung zonal value po dito. Kasi ito po yung area na to is wala pong baha. Hindi po siya binabaha. Ang San Mateo Norzagaray, Bulacan po ay napakataas po siya na part po ng Norzagaray. So never po kayo bahain dito. So may mga magulang po, pag kayo abroad, gusto nyong dalhin po sa safe na lugar po yung inyong family, ito yung pinaka the best na mai-offer ko po sa inyo. Ito pong dito sa may San Mateo Norzagaray. Napakalapit po nito sa market. Halos walking distance lang po siya. So pag gusto nyo mamalengke, napakalapit lang po niya. Then mayroon na po ditong source ng tubig, mayroon na rin po ditong kuryente. So sa mga gusto po mag-avail, huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe. Mag-comment na po kayo agad dyan sa baba. Pwede din po kayo mag-connect sa aking Facebook account. Pwede din po kayong tumawag or mag-text po sa aking mga numero. Ito po, sa muli po, ako po yung inyong Ahenteng Bisaya. Thank you so much. God bless po sa inyong lahat.